Sa tingin ko, um, um, yung gobyerno dapat mapauwi nila si Zaldy Co before the end of the year. Yun ang tingin ko. Pag hindi nila mapauwi, sa tingin ko magagalit yung tao at mabub- mabubuo na talaga yung isip ng tao ngayon.
Otherwise,
Because,
an mabubuo ang isip ng tao na.
na, I mean, pag nakausap natin yung tao, ano ba sinasabi nila? Ayaw pauwiin si Zaldy Co dahil magtututuluyan. So, pag hindi nila napauwi si Zaldy Co by December, talagang maniniwala na yung tao dun sa sa bagay na yun. Di ba? That's why I've been pushing D F A. Di ba? Pero ayaw, huh?
Eh, well, hold on, sir. And what about you? Would you believe that as well kung hindi pa po, pa po mapauwi si Zaldy Co by the end of the year?
Hindi, yun, yun, pati ako, <laughs> pati ako personally, um, pag hindi pa mapauwi si Zaldy Co by December, mag-iisip na rin ako na baka merong mas mataas kay Zaldy Co na gumagalaw para hindi siya pauwiin.
Who happens to be who?
Hindi, kasi ang pwede lang niya ituro si, ano eh, si Speaker Martin eh.
Speaker. Mm.
Di ba?
All right.
So, hindi natin maintindihan.
So,
At hindi ko talaga maintindihan, di ba makikita mo naman pag pursigido ang gobyerno eh. Di ba? Makikita mo pag pursigido eh. Let's compare, no? Um, there, there were previous cases before na makikita mo kahit wala pang kaso, wala pang warrant, pursigido yung gobyerno na pauwiin kung sino man yon, di ba? Oh, pero dito, meron bang, meron ba sa gobyerno pursigidong?
so you feel they're passive?
Yes.